Hello mga igan! Mahilig din ba kayo sa ginataang laing, langka at tulingan? Ngayong araw po ipapakita ko sa inyo kung saan po ako nakakabili ng masarap na ginataang ulam. At ito nga po ay located sa Sunnybrook, San Francisco, General Trias, Cavite. Sa tapat lang po mismo ito ng Goldilocks.
Ate, ginataang laing to, ano? Opo. Magkano pa isang order? Isa nga po. At syempre, isa ring langka.
Tuwing hapon po sila nagtitinda at alam nyo ba, lahat po ng laman ng malalaking kaldero nila ay nauubos. Patunay lang na bukod sa mura, masarap po talaga yung mga tinitinda nila.
Parehas po. Isang order lang. Nakabili na kami dati dito. Masarap eh. Bagong luto. Ano? Kaya gusto mo nito?
Ano ba yun?
Tulingan.
Parang pamilya yung isa.
Oo, oh, langka ito. Masarap po.
Laing.
Grabe ate. Mahal. Diba ate, kamyas yun ah?
Mhm.